I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang pinag-usapan nga sa social media ang muli ngang pagsasama ng ating Donny at Belle matapos nga ang bakasyon nito sa Tokyo, Japan, na pumunta nga itong ating couple sa Batanes. Kaya naman marami nga ang napapaisip sa isang larawan na ito sa social media na talaga namang nakaputi nga itong ating Donny at Belle Mariano. Na ayon nga sa mga post, bakit parang naka-wedding dress si Ling? Naka-white din si Bingo. Napapaisip nga ang maraming bula kung ikakasal nga ba sa Batanes itong ating Bingling na talaga namang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento sa social media. Dahil marami nga ang pinapangarap ito na mangyari, lalong-lalo na nga ang mga bablis na talagang umaasa na magkakatuluyan nga itong ating Donny at Belle Mariano. At ito pa nga guys ang isa pang larawan na talaga namang magkayakap na nga dito ang ating Donny at Belle Mariano as Bingling sa Can't Buy Me Love. Kaya naman talagang marami nga ang kinilig sa larawan na ito ng ating couple. At talaga namang napapost na nga rin sila sa kani-kanilang mga social media account. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.